Ayan, magandang magandang ha, umaga kapwa. Ah, ngayon po ah, pakita ko sa inyo kung paano ah, pagtatanim po ng ah, kamatis.
Bagong ano ah, tanim ah. Bagong...
Ayan, nakaabang na rin po ang mga tulos. Halika, samahan niyo po ako.
Ayan, good morning kapwa. Ito na naman po ang uh, panibagong yugto po ng uh, pagtatanim ng kamatis. Ito po, bagong uh, nagpupunla po, uh, bagong uh, pagtatanim po ngayong pong buwan po ng February. Ayan kapwa, babalikan po natin to sa hanggang sa paglaki po nito, itong kamatis na ito, sa mga susunod pong video. Ayan.
Ayan, ah, tinatanim na nila yung kamatis na galing sa punlaan at inabang na rin ng mga tulos para hindi sila magahol sa kanilang mga trabaho. Ayan kapwa, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel, Roynilo Mix T V. Huwag niyo pong kalimutan pindutin ang notification bell para update po kayo sa aking mga video. Shoutout nga po pala sa ating uh, A B C Cap Gary Tripo at uh, S K Federation Brian Fresco at sa mga kagawad po ng uh, barangay dito po sa Barangay Uube, bayan po ng Majayjay, Laguna. Siyempre, shoutout din po sa Team Eagle Squad. Ayan kapwa, narito na yung mga kabayo na paahon na ng bundok at magkakarga na sila ng tulos. Ito ay kinakarga yung tulos para dalhin po sa bundok. Shoutout din kay Simply My Love at sa ating kaibigan Cap Farmings. Ayan, thank you so much.
So ayan kapwa, ah, nandito naman po tayo sa mga kargahan ng ipot at tulos. Ito po yung ah, dadalhin sa bundok ah, para hanggat maaga ay may handa na po yung tulos na gagamitin at ipot sa tanim na kamatis. Halika, samahan niyo po ako. Pakita ko po sa inyo ang pagkakarga ng ipot sa kabayo. So ayan kapwa, ah, kinakarga na ang ah, mga ipot sa kabayo at ito po ay ah, patungo at dadalhin na sa bundok.
Social, makikita ang Pasko ko isal.
Yan, yan, yan makisigat eh. Ano mo yan? Ere. Yan ito ang tropang malulupit.
Ayan, good morning kapwa. Ito po yung uh, ipot na kinakarga sa kanilang mga kabayo. Ito po ay dadalhin sa bundok at ito po ay gagawin pataba sa kanilang mga halaman na kamatis.
Michelle, pag nag-viral yan, aba, baka na.